Sa bidyong ito ay aakalain mong naglalakad lamang si ate sa pagitan ng dalawang gusali. Ngunit ito pala ay mga paa ng pinakamataas na estatwa sa buong mundo. Isa itong realistic statue ng isang lalaki na nakasuot ng traditional Indian clothing. Kapag pumasok ka sa loob nito ay ganito ang makikita mong view. Tanaw na tanaw rito ang kabundukan at malawak na ilog. Ang view na ito ay makikita mula sa bandang dibdib ng estatwa, kung saan mayroong isang viewing gallery para sa mga turista. Tingnan nyo kung gaano kalaki ang estatwang ito kumpara sa tao. Tsinelas pa lang, lampas ulo na. Halos kasing taas na ito ng dalawang Statue of Liberty o isang sixty-story building. Ngunit sa kabila ng world record na ito, ang estatuang ito pala ay binalot daw ng kontrobersiya. Ito ang Statue of Unity na matatagpuan sa Sadhu Bet Island sa Narmada River, Gujarat, India. May taas itong five hundred ninety-seven feet. Kapag isinama ang base sa sukat ay aabot pa ito ng seven hundred eighty-seven feet. Isa itong estatwa ni Vallabhbhai Patel, ang kauna-unahang Deputy Prime Minister ng India. Si Patel ay isang Indian independence leader at unifier na nagbuklod sa five hundred sixty princely states ng India matapos nilang makalaya mula sa Britanya. At bilang paggunita sa kanyang legasiya, ang estatuang ito raw ay ginamitan ng iron mula sa recycled tools ng Indian farmers. Mayroon ding tinatawag na Wall of Unity sa base nito na nagtataglay naman umano ng lupa mula sa iba't ibang village sa India. Bukod pa rito, gumamit din sila ng reinforced and structural steel at bronze-coated cement sa paggawa ng statwa. Disenyo ito ng Indian sculptor na si Ram Sutar. Inabot ito ng thirty-three months bago mabuo. Binuksan ito noong October thirty-one, two thousand eighteen sa ika one hundred forty-three na kaarawan ni Patel na siya ring National Unity Day ng kanilang bansa. Matapos maitatag ang Statue of Unity, pinalitan nito ang Spring Temple Buddha na may taas na four hundred twenty feet bilang tallest statue in the world. Ngunit ang statuang ito ay umani ng samot-saring kritisismo. Sa halip daw na gumastos ang Indian government ng mahigit four hundred million dollars o mahigit twenty-two billion pesos para sa pagpapagawa ng statue, sana ay ginamit na lamang ito upang solusyonan ang mas mabibigat na problema gaya ng kahirapan, sanitasyon at polusyon sa bansa. Samantala, tinatayang nasa one hundred eighty-five families ang na-relocate at nakatanggap ng bayad, pero hindi iyon sapat sa kanila, kaya't marami pa rin ang hindi natuwa dahil ang kinatatayuan ng naturang estatwa ay isa palang sagradong lupa ng mga Adivasi na sapilitan umanong kinuha mula sa kanila. Ang Adivasi ay mga katutubong naninirahan sa India, ngunit inaagawan ng lupa at hindi kinikilala ng India bilang mga katutubo. Marami rin ang nagpetisyon patungkol sa potensyal na environmental impact nito. Ayon kay current Prime Minister Modi, hindi lang naman daw literal na mataas ang estatwa, kundi mataas din ang academic, historical, national at spiritual value nito. At layunin niyang maging inspirasyon ito sa darating pang panahon. Ano ang masasabi ninyo sa proyektong ito ng India, mga ka-awesome? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!